Oh, ba't ka nag-foul?
Eh, referee, nananapak eh. Nananapak po ng putok.
Grabe naman yung putok niya.
What's up mga kabipi? Ang gagawin nga po pala namin ay iba't ibang uri ng magkakaibigan.
Number one, ito yung uri ng kaibigang kapag nagsasalita ay natalsik ang laway. Na yung manghuli na naman ng bata.
Bata. Guys, ang boring naman nan.
Boring
Parang naiinip na.
Hala, yan na naman si Laway Girl!
Yup. Love.
Guys! Alam niyo ba? May nanguhuli bata doon sa ipilan!
Yung dahan-dahan. Oh, anyari?
Tapos ganito na nga.
O, tapos?
Sinahuli na yung kaibigan ko babae.
Yung dahan-dahan naman.
Babe, anak. Nagtoothbrush ka ba?
Dehydrated na ako dito.
Hindi eh.
Eh, parang yan ang ganda ng kwento mo ngayon.
Oo nga eh. Napulot ko lang yan sa Facebook.
Yup.
Be, tama na ante ko.
Basang basang-basa.
Malagkit na. Eh, eh.
Ay, sorry naman.
Hindi, tama na, i-gloss mo na lang yung ano mo.
Mahimatay. Baka mahimatay sa hindi yung salaway.
Ay.
Eh, eh. Diyos ko po.
Yan ba?
Napaka... Diyos ko po, Rude.
Ako, ah, toothbrush, toothbrush.
Number two, ito yung uri ng kaibigang amoy puta.
Baka ikaw.
Banana split, banana split, banana split, banana split.
Boy, pasali, dali, pasali ako tayo. Magbabasketball na lang.
Saka-saka ka naman nag-ano, kailan naglalaro ka.
Oh!
Sige nga, mamaya na lang hanap tayo maglalaro pagkatapos nyo na ito.
Nanalo na ako eh. May asma ka pa pa sa basketball.
Oo nga, bawal ka mag-basketball.
Go! Oh, taya, taya, taya!
Dali, tara, tara.
Go! Dito, dito.
Oh, Paul! Paul!
Hindi naman kita inaano. Bakit ka nagba?
Basta!
Basta!
Oh, ba't ka nag-foul?
Eh, referee, nananapak eh. Nananapak po ng putok. Referee, nananapak eh. Nananapak po ng putok. Po ng putok. Po ng putok. Hindi ko nakakaya.
Grabe naman yung putok niya. Dapat di mo na lang kinalaro eh.
Ay, nananapak nga.
Be, ano, maayos ba ang laro?
Maayos.
Hindi. Maayos ang putok.
Aba!
Ay, hindi nagtatawa.
Asya-using, oh.
Huwag nyo na nga kalaruin yun ang aangit mo.
Ang pala kanina parang dumating ay, parang di naliligo na isang taon na, ay, ay, ano, napakaanghit.
Wala, parang, <laughs> parang nakakasinghot.
Number three. Ito yung uri mong kaibigan na buraot.
Uri mo. Sarap talaga, be. Ba't pa gumlal sa buraot?
Hi, be.
Ayun.
Parang may naaamoy ako. Ay, pinge!
Ay, ang buraot mo talaga. Ay, wala talaga nagbago sa'yo. Buraot ka pa rin.
Te! New Year resolution din! Buraot.
Nadula.
Ito ba?
Gina, bye-bye.
Huwag ka nang babalik, napakaburag mo eh. New Year na New Year.
Dumating ka lang dito.
Bay, hindi ko naubos na.
Number four, kaibigan mong K J.
K J pero may pagkain. Oy, di may plano tayo. Garne tayo, di ba? Ano, alis naman tayo sa bainte. Sa bainte. Tayo mag-ano na lang magsiswimming.
Eh?
Ay, pwede.
Paki mo lang yun.
Be, ang K J mo!
Paki ko. Eh?
Di ba ka sumama?
Eh? Eh?
K J, K J mo.
Share mo lang Share mo lang yun.
K J.
Sarap mo
Baka, oy, wag na nga natin isama yan.
Huwag ka na sumama.
Adi ka ata eh. Oh.
Oh, nakasinghot.
Iba na ata yan, Beb.
K J. Number five, ito yung uri ng kaibigan mong kung saan-saan na lang umiihi.
Oo, mga...
Tignan niyo oh, parang may butas na poste ata dun.
Kaya nga, tara nga.
Tignan natin.
Wait, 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 guys. Let me check. Uy, be, ang pang... Uy, be, ang pang... Be, ang pang... Be, ang pang...
Di ba kaihi yan? Ay!
Ay, hayop ka, be!
Hayop ka!
Dapat makikita
Saan saan ka na lang umiihi? Tignan mo ang haba!
Ay, be, hindi ko kasi, hindi ko kasi kinaya, tiniis ko
Ano, isang liter ininom ng tubig?